Kasalang ito.
Ako! Si Calvin! Itigil ang kasal! Yuko! Takbo!
Paeng! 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 No! Paeng! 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 Paeng!
Takbo na.
Paeng, hindi kita iiwan. Hindi kita iiwan. Paeng, dito lang ako, hindi kita iiwan. Hindi kita iiwan!
Walang kasal na matutuloy! Habulin niyo! Dalhin niyo dito yung mga yan! Sige, lakad! Elias! Harapin mo ako! Ang tagal kong hinintay ng pagkakataong ito! Hawak ko na yung pamilya mo! Elias! <laughs> Hawak ko na yung nanay mo! Pag di ka lumabas dyan, papatayin ko to! Ayaw mong lumabas, ha? Calvin!
Demonyo ka talaga, hayop ka. Huwag mo silang idamay!
Napatay ko na yung best friend mo. Ayun, oh. Nakabulagta. Ngayon, sinong gusto mong isunod ko? Ito! O ito! Huwag mo damay nanay ko! Hindi! Gagawin ko yung hindi ko nagawa nung pinatay ko yung mag-ina mo. Papatayin ko lahat ng mahal mo sa buhay. Kaya ibaba mo yung baril mo. Baba! Ayaw mo ibaba! Baba!
Ano?
Huwag ka talaga hayop ka. Bakit hindi mo ako harapin mano-mano?
Duwag? Duwag? Bakit sino ka ba, ha? Sino ka para sundin kita? Ha? Sino ka? Ha? Yoko! Tumakbo na kayo! Takbo na! Takbo! Takbo! Bilis! Habulin niyo!